Misteryo sa Wilderness Farm. Date sixteen of Summer, Year two. Ang current funds is ninety-five thousand six hundred eighty-eight gold at umabot na ang total earnings natin ng two million nine thousand six hundred forty-one gold. Sana makamit natin na maging three million by the end of summer ang ating total earnings. Gigising na tayo ngayon at iinom ng tsaa. Okay, let's drink. At ating kainin tong pepper poppers. Basahin natin ang ano, kalendaryo. Tuesday ngayon, sixteen. Ano ang ating weather report tomorrow? Entertainment, tomorrow it's going to be clear and sunny all day. Ang ating kapalaran, nako, displeased, they will do their best to make your life difficult. Ngayon, ang gagawin natin, kukunin natin lahat ng nasa mga machine. Ibibenta natin. Yan, benta natin lahat to. Pati yung mga nandito. Yan. Yes. Maalala ko lang. Alam ko meron order si yung raccoon. Wala. Yung order niya is ano eh. Pangalan no? Ang order niya ay coconut. seventy-one thousand agad yung dried star fruits. So. And then, tingnan natin dito. Dito, meron ba tayong, ayun yung ano natin. one, two, three. Yan. So, lahat ng empty rito, lalagyan natin ng keg. Lagyan natin itong mga keg ng hoops. At dito pa. Yan. Dito ba? Kumpleto? Yes, kumpleto. Ay, lagay muna natin dito yung, kasi mas malaki yung kikitain. Tapos tingnan natin dito sa labas kung may makukuha tayong prutas. Hello, Snowy! Binigyan tayo ng green algae ni Snowy.
Tingnan natin dito, baka meron. Is there no potatoes lang ang meron eh. Lumalaki na rin yung mga tinanim natin, oh. Dalawang potato, ito lagay pala natin kasi kailangan yan dun sa mission. So, ito lagay natin dito. Ay, tatlo. Tatlo pala. Bakit dalawa lang yung nakuha ko? Ah, kasi gold yung isang potato. Yan. Sa labas, yung hoops, may hoops pa dito eh. Ayan o. Oh. Yan, naalala natin. May hoops pa rito. Tsaka doon sa other side. Yan. Yan natin to. Para hindi nakaharang. Hindi nakaharang. Asan na yung ano natin? So, dapat yung hawak niya. <laughs> Pa, kasi pag yung itak, ay yung palakol, mapalakol niya yung ano natin, sayang. Yung iba hindi makuha. Ayun, meron tayong ang ano. Akala ko hindi tayo nakatanim. Kukunin natin. Five na. Dito rin. Five. Maya na natin basahin na. Kailangan tayo mag ano. Tapos, ay ito pa oh. Hoops. Yung mga hoops lagay natin dito. At dito naman, ito. Dito yung yan. Ayan. Ano pa ang ilalagay dyan? Ay, ito pa pala oh. Let's do this. Yan. Para lahat yan merong laman. Ano pa? Lagay natin muna dyan. Pag-isipan natin muna. Ito, lagyan natin ng mga laman. Lahat ng machine. Ayan. So, nakakuha tayo ng pickled hoops. Magkano ba yung pickled hoops? one forty. Ay, wala na tayong paglalagyan. Dito, ilagay natin ito. Kunin naman natin itong mga kamatis. Kunin na rin natin to. You've been such a help around town. Please accept this thank you prize. Uy, binigyan tayo oh, ng pera ni Mayor. two thousand. Dito natin lagay itong pickled hoops.
Ba't kaya tayo binigyan ni Mayor ng pera? Hmm, binabribe ba tayo or what? <laughs> Yung mga butterfly, oh. Buksan natin ilaw. Bumukas ka. <laughs> Mahirap na. No, I don't want to eat the tomato. Ito na nga, hawakan natin. Ayan, so nakuha na rin natin yung mga ano, pepper, pepperoni. At saka ito, oh, ang daming mga, meron pa rito hoops. Hoops. Yan. Uwi na tayo. Uwi natin pala itong mga gamit. Yung hoops lagay dito. Yan, the hoops. Tapos dito naman, ayan. Maglagay tayo ng ano, ano, ah, pwede itong gawing oil eh. Ito. Yan, di ba? Tapos all the rest, gawin na natin panglagay dito sa mga ano natin, machine. Sa kabila ba meron pang, yan. No. Ano pa? Ayun, meron pang nine. Ma'am, maski mamayang gabi na natin ibi-, ihatid kay may, ano, kay Emily tong hinihingi niya. Oh, meron pa rito, oh. Mga hoops. Hoops, hoops. seventeen, nineteen. So, kunin natin tong mga hoops. Ilagay natin ulit doon. Kasi araw-araw naman may hoops eh. Ayan. No. Ayan. No. No. Yes. Nalagay na natin lahat. Dito ba? Kompleto rin. Lagay natin dito. Yung pickled. Ngayon, pumunta tayo kay Emily. Bigay na natin kay Emily yung kanyang mga alahas. Kasi kung, kung babayaran tayo ng malaki ni Emily, baka pwede ko nang ipagawa kay Robin yung bahay. Oh. Yes. Punta tayo dito. Pasok. Pasok. Asa si Emily? Emily, where are you? Wala. Ay, baka nandun na siya. Ay, ano kasi ngayon? Yung kanilang aerobics. Aerobics nila ngayon eh. Punta tayo dito.
So, maski pala may pera tayo, hindi natin mapapagawa kasi nag-aerobic sila. Emily. Yan. Exercising can be fun. Ayan. So, i-ready natin itong mga alahas para sunod-sunod na lang natin ibibigay sa kanya. Okay. Ayan. Diba? Tapos ito. Tapos ito. Ayan pa. At ito. Yes, natapos natin. one thousand. Konti na lang, oh. Ano kaya pwede ibenta? Ang halaga nito, two hundred four oh eight. Magkano pa yung kulang? Tingnan natin. A Soldier Star, bring Kent a star fruit. Mysterious, place ten bits. At Cryptic Note, reach level one hundred. Yan na lang ang mission natin. Konti na lang, oh. Pwede tayo magbenta kay ano. Tapos hintayin natin si, anong pangalan to? Si Robin dun sa bahay niya. Gusto ko na mapagawa yung bahay. Yung ano bahay ko ma-level up na. Punta tayo dito. Ano nga ang worth ano one thousand. Worth one thousand. Gooey pepper, orange. Ito, oh, dried blueberries. <clears throat> Benta natin kay Pierre. Tapos hintayin na lang natin si, anong pangalan nito? Hintayin natin si Robin umuwi. Yan, dito tayo. I'd like to sell this one. Okay, may one hundred thousand tayo. Ano may mabibili nito? Okay na yan. Tapos dun tayo, mag, mamingwit na lang tayo dun sa tabi ni ano. Kunin nga natin to. Yung mga moss. Moss.
Usually, umuwi si Robin mga six yata. Eh, pero bago mag six, kailangan nakapasok na tayo. Kunin na rin pala natin to. Para sa susunod, meron tayong ibibigay kay Robin. Yung hinihingi, di ba meron siyang order na hardwood? Hindi natin ibigay kasi konti yung hardwood natin eh. Yan. Dahil yung, yung ano natin, skill set natin sa foraging, lumberjack, all trees have a chance to drop hardwood. So, yun yung gagawin natin. Tapos magtanim tayo. Taniman ulit natin. Para next time. Yan. So, ayan. Ngayon, pati rin to. Tibagin natin itong mga ano, puno rito. Tapos itanim ulit natin. Ito. Yan. Ganyan. Bakit ayaw? Ah, kasi merong ano. Ay, hindi. May, naka, may nakalagay na pala. Sus mio. Dito na lang. Dito na lang to. Tsaka to. Ay, ba yan? La, five na. Pwede pa ba tayong pumasok? Pasok na tayo kasi hanggang six lang eh. Tingnan natin sa mapa. Ang bahay ni ano, ang bahay ng carpenter, nine to five. Buti nakapasok pa tayo. Hintayin natin si ano. Hintayin <laughs> natin dumating si Robin. Si Robin, Robin. Habang hinintay, ayan si Maru. Bigyan natin ng hoops. Kaya, hey Maru, would you like some hoops? Thanks. O, di ba? Nagustuhan niya. Hintayin natin si, ano, papagawa tayo ng bahay. Papa-upgrade natin para magkaroon tayo ng cellar. Ako, ito naman si ano. Bigyan natin ng hoops. Thanks. Okay. Okay, yun na. Go, go, go. <laughs> Sorry, shop's closed for the day. So, hintayin natin si Caroline. Sweet Caroline. Ay, hindi Caroline. Si Robin nga pala. Kasi nakalagay Caroline Aerobics. Tagal naman ni Robin. seven twenty na. Robin, Robin, where are you? Ang tagal.
Robin. seven forty na. Hindi pa umuwi si Robin. Dito lang tayo. Ayan na. If you need any buildings, okay. I want, okay. <laughs> Kinakausap tayo. Upgrade my house. Yes. So, yung cheese natin tsaka wine, pwede na natin ipaano sa kanya. Okay, uwi na tayo. Let's go home. So, manang, oops. Hindi. Kay Abigail. You bought me a present, thanks. So, gusto niya ng hoops. Uy, meron dong ano, grapes. Kunin natin yung grapes. Bigyan din natin si ano ng hoops. Would you like some hoops? A gift. How nice. Dapat pala lahat ng mga items, mga crops, bigyan natin silang lahat ng tigi-isa o ano. Para malaman natin kung ano yung gusto nila at ayaw nila. Okay, uwi na tayo. Let's go home. Meron ba tayo naiwan dito? Wala naman tayo naiwan dyan. Ah, ito iwan natin. One of these days, ma. Itong bean pot. Sa Lucky Lunch. Yan. Uwi na tayo. Let's go home. Meron pa ditong hoops, oh. Ah, ano pala? Grape, grape, grape. Diba? Kunin natin yung mga moss. Importante yan. And then, we shall sleep. Nahabol na naman tayo ng mga monster. Oh, meron na naman tayo makukuha, oh. Lagyan natin ng hoops. Oh, diba? At ito pa. Wala na. Baka may hoops pa tayo dun sa chest. Pale ale. Pale ale ang nagagawa ng hoops. Yan, oh. Dito meron pang hoops. Wala eh. Lagay natin dito. Ito. fifty-six na lang, oh. fifty-six lang. Hmm. At ito lagay natin dito. Ito pwede natin i-ano. Ito rin. Ay, hindi. Puno na yung ano. Dito.
Wala naman tayo mailagay dyan. Okay na yan. Ito na lang dito sa... Unless dito, meron ba rito? Meron, no? twenty-five na. Ito, five, nine na, ano. Lagay natin doon. Pwede ba? Uy, pwede. Tsaka dito, oh. Sa itaas. Tsaka ito. Oh, meron pa tayong makukuha, oh. Rhubarb. Kaso puno na to eh. Puno na siya. Lalabas tayo. Ah, kinagat tayo. We've been bitten. Bitten, bitten. Oh, hinahabol talaga tayo. Wala. Tulog na tayo. It's already eleven. Masyado nang late. Let us go to sleep. Yes. Wow. So, for day sixteen of summer year two, ang kinita natin ay one hundred twenty-two thousand three hundred seventy-four gold.